Lalaway siya oh. Liga, liga.
Okay.
Saan yung daanan, Kuya Edwin?
Sa loob.
Wala. Si Uncle na lang na kinakama.
Sabi mo, di ba kay?
Ayun, andyan sa loob. Andyan sa loob sa dyan, tada.
Yung makita yan.
Andyan sa loob, sa sa itlog. Tingnan mo muna, baka makasama dyan.
Ako, naka, napakalaki ako, Edwin.
Kaya nga, ang laki. Ang laki sawa. Ay, laki kubra.
Ay, hindi, cobra yun.
Kubra, kubra, ang laki.
Nung ispatang na nakita ko eh.
So ayun, magandang gabi mga boss. Ito ah may biglaang tawag po sa atin ngayon dito sa ano, malapit lang sa ah, bahay. May nakita silang ano, cobra. Yun, ah, tinuklaw daw yung alaga nilang manok, yun namatay at nakita nila mismo yung cobra sa ano, sa loob ng itlogan ng ano, ng manok. So ayun, pupuntahan natin mga boss.
Nagpapalo.
Ayan si ano. Ay, diyan sa bahay nila Kwan, yung Pedwin.
Edwin!
So ayun yun, pupunta tayo sa ano, malapit lang dito sa bahay natin. Malapit sa ano, sa ilog mga boss yung ano, bahay nila, kaya sana abutan pa natin.
Ay, may katsa ka.
Ay, yung lalagyan pala. Sige, hindi bali na. Hindi bali na. May flashlight siguro si Kuya Edwin dyan. Oh, hawakan mo. Ayun, si Missus muna yung magkakamera sa atin mga boss. Ano Kuya Edwin, nandyan pa? Ha?
Siya nag-iinom sa itlog.
Mamamatay talaga basta cobra.
Esto dyan, ang pinantik di mo din.
Ayun, pag yung manok.
Siya nag-iinom sa itlog.
Ito yung tinuklaw ng cobra.
Andiyan sa siya nag-iinom sa itlog.
Atan oh, pagpagpay lang.
Lalaway siya oh. Liga, liga.
Sa loob.
Saan yung daanan, Kuya Edwin?
Sa loob.
Wala. Si Uncle na lang na kinakama.
Sabi mo, di ba kay? Ayun, andyan sa loob. Andyan sa loob sa dyan, tada.
Yung makita yan.
Andyan sa loob, sa sa itlog. Tingnan mo muna, baka makasama dyan.
Ako, naka, napakalaki ako, Edwin.
Kaya nga, ang laki. Ang laking sawa. Ay, laki kubra.
Ay, hindi, cobra yun.
Kubra, kubra, ang laki.
Nung ispatang na nakita ko eh.
Naka,
Ganito siguro, oh.
Puti.
alanganin tong pwesto niya.
Kaya nga,
Pailaw.
Ay, oo, kalaki, tel.
Pag bumaba kasi. Ito, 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 ito.
May ilaw ko ma dito. Ay, doon oh, para pagka nagpunta doon eh.
Ano?
Ito, ito, malaking ilaw.
So ayun, okay na. So ayan.
Hindi ako ang kaya mag-video dyan. Baka mapukla ah.
So ayun mga boss, andun yung ano, andun yung isang malaking cobra doon sa ano, sa itlogan ng manok. So ayan yung naglilimlim na manok daw doon yun, namatay na. So ayun yung cobra, napakalaki.
Ang laki nga.
So ayun, papasukin natin. Halika, halika. Dito ka. Tutukan mo lang ako dito sa loob.
Ito may ilaw, oh.
Ay, huwag ako sa loob ah.
Hindi, dito dyan ka lang. Papasukin ko siya sa loob. Ayun siya.
Ingat ka.
May itlog doon ko, Edwin.
Eh, siya nga nagli...
Ibig sabihin may nilunok na siyang itlog.
Siguro. Eh, maraming itlog yan eh.
Oo.
Adi. Adi, adi, adi.
Ito na oh.
Ang laki.
Oh, ito siya oh.
Ay, lalaki.
Ayun oh, ang laki oh.
Ay, ay.
Kayo kininayaw. Ay.
Ay. <laughs>
Laki na nga. So ayun, laki na nga yung ano natin, video natin.
Oh.
Pakita mo muna sa video.
So ayun yung napakalaking itlog mga boss. Ay, napakalaking cobra, nasa loob siya ng ano.
Ay, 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 cobra.
Marigin, pang-urtik yan.
Ayan, ayan oh. Oh.
Snake.
Ang laki. Mabilis lumabas yan eh.
Ayan oh. Oo, hawakan mo.
Oh. Oh, Jocelyn oh.
Ay, ikaw na. Ay.
Ikaw na.
Hawakan mo lang, tutok mo lang dito.
Ano?
At kukunin ko.
Ay, bakalan na kami ako. Kuya, ang kita kami
May ano na siya, Kuya Edwin, may kinain na siyang ano, itlog. Ayan na siya oh.
Wow, hindi na pa rumartay.
Ma ano na siya, marami ng itlog yata yung nilunok niya.
Ay na.
Kaya medyo gumalaw, mahirap na gumalaw ano.
Ha?
Mahirap na gumalaw.
Oo. Hindi ba hindi mga da, hindi siya makakakon dito.
Ay,
Ilan na kami itlog. Baka na rumartay na.
Hindi ba yan? Walang kayang-kaya ba ito?
ay, putang ina. Ay, kalaki.
Ulang pa ulo na.
Okay.
May rumartay.
Ganito.
Naghanap ng butas kasi. Dito.
Tutukan mo kayo, Edwin.
Yan.
Ito, so wala kurkuri pas bigan ka manok talaga.
Kaya pala nagkukuha pa.
May kinain na siya. Nami, naglilimlim na yung Kuya Edwin.
Oo. Mamimisa na nga.
Puta, sayang ano?
Mga twenty, twenty-two, twenty-three. Mamimisa na siya.
Hmm. Ayun, napakalaki.
Kaya mo niyan.
Saan siya pumasok kaya to?
Di ko, di ko alam kung saan pumasok yan. Diyan, maraming butas yan dyan eh.
Dito sa ano, may pinasukan niya.
Mga ginagatgat ng daga yan eh.
Hmm. Ayun, yung itlog na kinain niya, nasa loob ng katawan.
Ayan oh. Oh, di siya makalabas oh. Kaya di makalusot sa bakyan oh.
Ah, nabusog na sa ano, itlog.
At ang magaya mo ulog sila galimhimon to.
Ngayon lang din yan, itong hapon lang. Kasi bigla ko nagkulipagpag yung manok ko, nalaglag. Tinignan ko, ba't nung kukulipagpag?
Eh, labas na. Mas madali kitang huliin pag dito ka sa labas. Ilang itlog na yung ano nito, nilunok niya.
Kaya medyo mabagal sa gumalaw, ano?
Kung yung snake lang ko sana.
Meron bumaba.
Oh, oh daming itlog na kinain na, Kuya Edwin.
Ayun, oh.
Oh. Oh.
Ang laki, oh. Kaya may mahirap na siyang maka... Ay, ta- ma- ah, apat na itlog na yata nakain, eh.
So, ayun.
Mm.
Yun na, nahuli na.
Oh, nandito siya sa loob ng...
Ang dami ng itlog nakain, oh. Apat na yata. Ipapalimlim ko lang sa kabila.
Ayan, oh. Tutok mo nga sa camera.
Ayan din.
Yun, oh.
Ay!
So, ayun yung ano.
Ay, nako. Ay.
Ito yung mga kinain niyang itlog.
Oo.
Hala!
Ayan, oh. Andito na sa loob ng ano niya, katawan.
Hala, hala, hala!
So, yung naglilimlim dito, Kuya Edwin, ito yung naglilimlim.
Oh, ito yung ano.
Yan. Upo ko rin.
Oh, Diyos mio!
Ay, inahin. Sayang.
Hala!
Ay, sa...
Oh.
Wala naman na natangkuan.
Hala, kasarap.
Ito yung naglilimlim.
Tagayan di kami ah.
So, tinuklaw ng cobra. Yung mga itlog niya, ito na, nasa loob niya na ng katawan niya.
Oo. Mio, pakauna na kami apo. Pananeng, ano.
Oh, napaka...
Ay na! Tingnan mo yung itlog. Ala, nagpagay.
<laughs> Nasa loob na siya ng ano. Tutukan mo, tutukan mo.
Totoo lang, basit
Hmm.
Tutukan. Di, tutukan mo, lapit mo yung camera.
nga. Basit lang nga.
Babawasan natin siya ng kamandag.
Ay, nung ko.
Oh.
Ang dami, oh.
Ay, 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 na, ay, na, ay, na, ay, na, ay, na. Ay, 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 ay.
Oo, oo, oo. Lapot ng kamandag niya, oh.
Ay, nung ko.
Oh.
Eh, kaya lang nga, madi, alam nga.
So, ayun yung mga itlog.
Ala, oh, ni, ay, ay, ay.
Nandito sa ano, loob ng katawan, di lang natin alam kung ilang piraso to. Pero subukan natin ano, uh, palabasin yung kina ilalabas yung one para mabilang natin kung ilang itlog yung kinain niya.
Oo, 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 ala, kalaki ng tiyan. Kalaki ng tiyan niya.
Kaya mo na dyan ah. Ano palalabas mo pa dyan?
Ala!
Ay, tel, tel, tel.
Ano mo na, wala.
Kung ilang
Mga tatlo yata, tatlo yata,
Pero kaya, kaya mo
sa
oh.
na yan.
Tatlo.
dalawa, tatlo, oh, tatlo, tatlo,
Ah, tatlo.
Mga tatlo lang siguro.
tatlong piraso.
Tatlo.
Oo.
Ay, hindi, hindi yan kakagatan mo.
Akala ko.
Mga tatlo lang.
Oh, tatlong pirasong ano.
Ay na, puri na. Aji to lang, aji to lang manok nga
Oh.
Tatlo, apat, ganyan yan, oh.
batit lang ako ako kasta unay ti ko ako na na alala.
Mga tatlo lang yan.
Okay. Ay, yung lapot ng kamandag niya, oh, ayun, oh.
Ala kayo.
Naka-play ba yan?
Mm.
Ayan, oh, yung kamandag niya, kala mo gatas. Mga boss, ah, dahil sa apura natin na pagpunta rito, di tayo nakapagdala ng ano, ng lalagyan. So ayun, total malapit lang naman yung bahay natin dito. Dadalhin na natin yung cobra na nakaganito. So ayun, yung mga itlog pala na kinain niya, ano na siya, sisiw na.
Sisiw na, oh.
Mamimisa na sana bukas to, kaso dinisgrasya pa ng ano,
Oh, sisiw na.
Ah.
ng cobra na to. So ayun, eh, di bali at kwan, at mapapalitan lang yung mga ano, yan, sayang.
Sayang, oh. Anak to ng ano, nawa, Black Henny. Oh, mga palahi.
Oo. So ayun, yung cobra na to,
Yung pa yatang binabayang ko dyan.
malamang na ano lang to, na talagang naghanap lang ng pagkain.
Oo, ng asawa. Yung Black Henny nga.
So ayun
Binabay pa yung asawa
Siguro,
mga boss.
din eh.
Sana walang
ano tinig niya?
Oo,
asawa.
Tumito, tumutunog yung isang itlog eh.
mangingitlog na sana.
Huwag mo pipisa yun.
Meron pa down
Nilipat ko sa kabila. Yung isa.
sa may naglilimlim.
Uy, kaya alaga ko nag
So ayun mga boss, uh, yan, at uh, maging mapagmatsyag tayo sa mga alaga natin na lalo na pag ganitong gabi, talagang di maiwasan na pasukin ng mga makamandag na cobra yung mga alaga natin katulad ng nangyari ngayon. Ito, buti na lang malapit lang yung bahay natin sa ano, pinasukan ng cobra na to. Di maiwasan kasi tabi na yung likod nito, ano na, malapit na sa ilog. Kaya ano, pero ngayon lang nangyari dito, ano, pwede na may pumasok na ganito.
Okay lang, okay lang.
Ngayon lang naman.
Malinis na ba yung mga paligid dito eh.
So ayun, na uh, mission success tayo ngayon. Yan, at uh, di bale at manok lang yung ano niya, uh, perwisyo niya. Huwag lang ang tao at talagang ano, mas ma ano ano lola.
Matagal na kami dito. Ngayon lang. Oo.
So ayun, mission success yan. Ano, pwede punta na kami. Yan, at
Salamat, maraming
Ah, sige, Alex,
oo.
salamat.
salamat.
Buti na lang at ano, inabutan natin, hindi nakalabas.
Eh, bakit na nagkakapangila ko.
Iuwi na natin na ano to. Iuwi na natin na wala tayong nadalang ano, lalagyan.
Ala, sige.
Kaya doon na natin sa bahay iuwi na natin ito. Dahil sa pag-apura natin kanina. So ayun, hanggang dito na lang yan. Salamat sa patuloy na sa mga suporta at mag-ingat po tayo palagi mga boss. Yan, God bless sa inyo lahat.